Alam, bigla tumaas ang tubig dito. Alas singko. Ayan o, pumasok na sa loob ng bahay. Diyos ko. Nawala na may adrenaline ko. Ayan o. Yung anak kong bunso, papasok pa. Ayan o. Wala eh. Ayaw niya umabsent eh. A- Anak, kaya ba? Kaya mo? Anak, ingat ha. I love you. Pray kita. Pag hindi kaya, balik ha. Anak. Pag hindi mo kaya, balik ka. <coughs> Dahan-dahan lang naka, madulas. Papasok siya. Ah. Ayaw ma-absent. Pinipigilan namin eh. Kaya raw niya. God bless you, nak.